Hi everyone! Gusto mo bang makamove on? Tara at mag-adventure tayo sa Balay Anito Falls, dito lang yan sa Santol, La Union. Tara at ipapakita ko sa inyo ang daan papunta dito sa Anito Falls. Parang ang spaghetti to eh. May pataas, meron din pababa. <laughs> So ayan guys, meron po tayong hihintuan kasi hindi na po madadaanan ng ating mga sasakyan. So ayan, meron po tayong lalakarin, mga 20 or 30 minutes din po ito. So ito na nga po yung sinasabi kong parang spaghetti kasi merong pataas, meron ding pababa. <laughs> So base nga po kay Kuya Joey, meron po itong 128 steps. So times 2 nyo lang yun yung hahakbangin nyo. Hi guys! Welcome to Anito Falls at Santol, La Union. Enjoy watching!